So good morning mga parekoy. Good morning sa inyong lahat dyan. Uh, shout out sa inyong lahat dyan, sa mga kaibigan natin, mga O F W. Shout out sa inyo. At sa lahat ng sumuporta sa akin mga parekoy, no? Shout out sa inyong lahat dyan. Uh, ingat kayo palagi kung saan man kayo naroroon mga parekoy. Sa trabaho nyo, sa araw-araw yung ginagawa mga parekoy. Ingat kayo palagi sa mga O F W natin, sa mga parekoy natin dyan. Shout out sa inyo mga parekoy. So itong vlog natin ngayon mga parekoy, medyo masaya tayo ngayon mga parekoy kasi dumating na yung hinihintay ko mga parekoy. Eh, importante kasi ito mga parekoy. Then dun sa bubo mga parekoy, no? Wala muna tayong update dun sa bubo kasi pinaayos ko muna mga parekoy. Siguro ngayong katapusan or sa susunod, susunod na buwan matapos na yun. Yun naman ang, yun ang content natin ano naman, na naman mga parekoy. Kasi matagal na tayo hindi nakapag-vlog doon mga parekoy kasi nga nasira na yung bubo. Tapos busy tayo lagi mga parekoy. So shout out na lang sa inyong lahat dyan. So ito ngayon mga parekoy, no? Kaya importante kasi ito mga parekoy. Kasi pag wala to, mawala yung ads sa YouTube mo mga parekoy. Kaya pinaka-importante to mga parekoy, ilang ilang buwan ko tong binalik-balikan doon sa opisina mga parekoy para makuha lang to. Lagi akong nagre-request nito mga parekoy. Kaya pas pasalamat pa rin tayo mga parekoy, no? Kahit papano nakarating, no, dumating din siya mga parekoy. So ito lang ang vlog natin ngayon mga parekoy, no? Ito mga parekoy, dumating na yung Google AdSense natin mga parekoy. Lagi ko itong binalik-balikan doon sa post office mga parekoy. Kasi nga, pinaka-importante ito mga parekoy, lalo na sa mga baguhan dyan. Kailangan ito talaga mga parekoy. Medyo na dismaya kasi ako mga parekoy kasi natagalan ito mga parekoy. Buti na lang na recover pa.
Nakuha ko to kahapon mga parekoy. Pinuntahan ko kahapon. Pero ang problema nito mga parekoy, matagal na pala to dumating mga parekoy. Matagal na na-receive nila mga parekoy, tapos hindi nila ako sinasabihan mga parekoy. Pero okay lang mga parekoy, at least dumating siya. Yung Google AdSense natin mga parekoy. Tapos na, napilapan ko na to mga parekoy. Na lagay ko na sa Google, na, na ano ko na sa Google AdSense. So ito lang muna ang vlog natin mga parekoy, no. Masaya tayo kasi dumating tong Google AdSense natin. Shout out na lang sa inyong lahat dyan mga parekoy. Uh, hanap muna tayo ng ibang content siguro mga parekoy, no. Siguro yung kung saan ako pumupunta, yun na lang siguro. Pagpasensyahan nyo na mga parekoy yung vlog, vlog ko mga parekoy, kasi babawi na lang ako mga parekoy, no, pag natapos yung kuko mga parekoy, kasi pinaayos ko pa. So shout out sa inyong lahat dyan mga parekoy. Ito lang muna ang vlog natin. So bye bye mga parekoy.